Mapagpalang araw sa inyo mga ka-farmers. Ipapasyal ko kayo ngayon sa araw na ito sa aming bundok. O, tingnan natin mabuti ang aming bundok. Napakaganda, napakasaya, napaka-presko. Let's go! Hello mga ka-farmers, ipapasyal ko kayo sa aming kabundukan. Itong lupain na ito, itong bundok na to, ay mga pamilya lang din namin ang may-ari. Kaya panoorin mabuti ang aming paglalakbay sa bulubunduking ito. Wala ito sa Manila.
Wala ang kamera eh.
Ulaw-ulaw. Inaragod na kana tanan sa likod inyo hana.
Mm.
Di ba?
Mm.
Ya, mga kaibigan, yan, ang, itong dalawa na to, ito yung may-ari ng malawak na lupain na yan.
Lahat nakikita niyo sa
<laughs>
Amo amo ang inangkon.
amin yan.
Panoorin natin ang Jungkook ng Pilipinas.
Dong ha?
Sama da doa. Dapat ba doa? Ay, sorry lang dol.
Ah.
Pilipino ra mo. <laughs> Ah, kana sige sige.
<laughs>
Ah, talikod sa mudaan.
Ito ang aming mga tour guide. Half Filipino, half Korean.
Sa ato bang.
Pag-atubang.
Nang og lubot.
<laughs> Oh, mag-hi naman dyan.
Hello po sa mga viewers.
Ah.
Anong masasabi mo sa trip natin?
Kailangan sa mga kailangan sa mga ringag mga murag
Ah, walang maliit lang to.
<laughs> Ito ang aming cave.
Dali mo kay na diya. Pwede.
Ito kuweba namin to. Pinagmamalaki namin to.
Di, di nakakabalik diri goy hagdanan.
Oh, ayan mga kaibigan. O diba?
Dili ay na
Panoorin nating mabuti ang ganda ng aming tanawin. Yan mga kaibigan ay mga, mga niyog, mga punong kahoy.
Di, ya. Tanawon niya ang kwento last.
At sa mga, at dito banda merong papaya. O tumakbo ang aming isang tour guide.
Pero aslo kay na.
Ayan. O parang ano kayang ginagawa niya dyan?
Kay sibot. Ha?
Mga kaibigan, ito ang kalikasan.
Ay, ano ano. Pang
Lupon,
Yan ay punong mangga.
portrait ba, pang beauty ba?
Dito naman na part, malayong bundok at saka yung mga nakikita nyo sa baba, yan ay mga niyugan.
Pantuka, ah, Bandibani, Pantukan, New Visayas. Ya, nang nanay kuan bukid na.
Dito naman sa amin,
Nanay nanay logo ba?
Dali, dali, dali.
amin talaga to.
Picture dali.
Yan, pagmasdang mabuti ang ganda ng aming tanawin.
Mga Musliman.
Nasa tuktok kami ng aming bundok. O ayan mga kaibigan,
Ah, tora ni Jordan oh. Aeroplano.
sa tagal ko sa Manila, hindi pa ako nakapasyal doon na ganito kaganda. Pagbalik ko dito sa amin sa probinsya, napagmasdan ko na ang kagandahan ng kalikasan.
Napaka-fresh, napakahangin, napakalamig. At higit sa lahat, berdeng-berde, sariwang-sariwa. Ito naman kaibigan, mga ka-farmers, pauwi na kami nito. Pero nasa tuktok pa rin kami ng kabundukan dito mga ka-farmers. Pagmasdang mabuti ang aking mga kasamahan, nangangati sila sa talahib na ito. Ang talahib na ito ay napakakati. Talahib ito doon sa Manila, pero sa amin sa probinsya ito ay kugon. Okay? Uh, pauwi na kami dito. Ngayon, pagmasdan natin mabuti ang aming mga dinadaanan upang inyong makita ang ganda ng aming kalikasan. Ay naku! Ang ganda ng bukiring ito. Ang kabundukang ito. O, mayroon pang natuklasan ang aking mga tour guide. O ay, tingnan natin mabuti. Ano kaya itong mga hinahalukay-halukay nila? Tingnan natin kung ano kaya ito. Makiki-marites muna tayo. O ano yan guys? Ano yan?
Ito man.
Tingnan ko nga.
Igawas na siya.
Ano nga to? Ah! Ito yung bahay pinaglagyan ng itlog ng ibon. O yun mga kaibigan, mga ka-farmers. Tuloy lang tayo sa ating paglalakbay, paglalakad dito, pauwi. Ayan guys, pauwi na kami. Malapit na kami sa aming kalsada. Ay, kalsada lang pala, hindi amin to. O ito na, pauwi na kami. Galing doon sa tuktok ng kabundukan. Siguro mga sampung niyog ang, ang taas nun. O ayan, o ito na, o ayan na. O puntahan natin ang ating mga tour guide kung ano kayang mga masasabi nila. Tara guys, let's go. Tatanungin na natin sila.
Oh, nandito na kami sa aming highway.
Ito yung ano, kalsada.
Nakabalik na kami galing sa aming bulubundukin.
Wala pang semento to. Ano lang to? Pure rock.
Ating tatanungin ang ating mga tour guide. Kamusta ang ating lakad?
It's okay, but it's hard.
<laughs> O ano masasabi mo?
Easy lang.
Easy lang. <laughs>